Ukoy! Kakanin ni University of Iloilo. Yan sila, oh. Kanamit sang ukoy, oh. Yan. Ukoy, yan ang tindera. Yan. So, ito yung area, ha. Badamo nagalakal, oh, kakanin, oh. Yan. Pare, gid ang pinakamanamit, oh. Yan, ukoy. May bitso-bitso man kay Miss Bingbing, oh, na. Bitso-bitso. Ay, wow, ari pa gid ang pinakanamit nga baligya ni nanay, oh. Hopia from Jiling's Bakery. Puti cheese, yan, oh. Walking distance na nga sa University of Iloilo na. Oo, barato ang ila diri nga mga tan-aw mo. Ay, wow, salamat. Share mo, ha. Oh, barato mga kanay kakanin diri, ha. Tupad gid sa University of Iloilo.